Sa pinakamalalim na bahagi ng gabi, kapag ang buwan ay nakabitin sa kalangitan tulad ng matang nagmamasid at ang hangin ay nagdadala ng mga bulong mula sa mundo ng mga patay, may isang nilalang na tahimik na naglalakad sa pagitan ng mga daigdig. Ang kanyang pangalan, Hecate. Hindi siya kilala tulad ni Zeus o Athena. Hindi rin siya hinahangaan ng mga mortal para sa ganda o kagitingan, sapagkat ang mundo ni Hecate ay hindi ang liwanag ng araw, kundi ang hiwaga ng dilim. May nagsasabing anak siya ni Asteria, ang diyosa ng mga bituin, at ni Perses, ang diyos ng apoy at pagwasak. Ipinanganak si Hecate sa panahon ng kaguluhan, isang digmaan sa pagitan ng langit, lupa at ilalim ng lupa. Ngunit mula sa gulo, isinilang ang katahimikan. Sa ibang paniniwala, hindi siya orihinal na Griego. Isa siyang dayuhang diyosa mula sa Thrace o Caria, na niyakap ng mga sinaunang Griego dahil sa kanyang kapangyarihan. Siya ang tanging Titan na hindi inalisan ng kapangyarihan matapos manalo ang mga Diyos sa Olimpo. Binendisyonan siya ni Zeus ng pambihirang kakayahan na maglakbay sa tatlong mundo: langit, lupa, at impyerno. Hindi tulad ng ibang Diyos na naghahangad ng paghahari, si Hecate ay tahimik na nagmamasid. Siya ang tagapangalaga ng mga naliligaw, ng mga espiritung hindi matahimik, at ng mga mangkukulam na humihiling ng kanyang basbas. Hawak niya ang dalawang sulo, liwanag sa gitna ng dilim. Mula sa kanyang ina, namana niya ang kakayahang makita ang hindi nakikita ng iba. Ang mga nakaraang tinatago, ang hinaharap na hindi pa dumarating, at ang mga lihim na nakatali sa kaluluwa ng bawat tao. Sa mga aklat ng orakulo, sa mga sigil at sumpa, pangalan ni Hecate ang ibinubulong sa mga ritual. Sa mata ng mga pagan at Wiccan ngayon, siya ang arketipo ng mangkukulam, ang babaeng malaya at makapangyarihan.
Tinagurian siyang Queen of Witches, Mother of Ghosts, Keeper of the Crossroads. Madalas siyang inilalarawan na may tatlong muka, nakaharap sa tatlong direksyon, sumisilip sa tatlong mundo, sa tao, sa Diyos, at sa patay. Kasama niya ang mga hayop na simbolo ng mga kaluluwa at misteryo, ang ahas sa kanyang balikat, naglalakad sa pagitan ng buhay at kamatayan. Isang itim na itik, simbolo ng kaluluwang naghahanap ng tahanan. Ang itim na asong laging kasakasama ni Hecate ay hindi basta hayop. Ayon sa alamat, siya'y si Hecate, ang reyna ng Troya na binalot ng trahedya. Matapos bumagsak ang kanyang kaharian, naglaho siya sa gitna ng dalamhati at sinasabing muling nagbalik bilang tapat na tagasunod ni Hecate. May kwento rin tungkol sa isang kumadrona na isinumpang maging pusa o weasel, isang hayop na naging bahagi ng kanyang entourage matapos subukang hadlangan ang kapanganakan ni Heracles. At syempre, mga multong walang pangalan na sumusunod sa kanya sa gabi. Hindi siya diyosa ng kasamaan, pero nauugnay siya sa kadiliman, ang apoy sa gitna ng anino. May mga panahong makakarinig ka ng tahol sa gitna ng gabi, kahit walang aso sa paligid. Sabi nila, si Hecate yun, dumadaan. Ayon sa alamat, siya ang nag-iisang nakasaksi sa pagdukot kay Persephone. Hindi nag-atubiling tulungan si Demeter sa walang katapusang paghahanap. Bitbit ang naglalagablab na sulo, tinanglawan niya ang landas sa dilim, sa ibabaw at ilalim ng lupa. Mula noon, naging matatag na kaagapay ni Persephone si Hecate sa bawat pag-akyat at pagbabalik sa mundo ng mga patay. Dahil dito, kinilala siya bilang Psychopomp, gabay ng mga kaluluwang naliligaw. Labis ang pasasalamat ni Hades sa kanya, kaya binigyan siya ng kalayaang pumasok at lumabas sa kanyang kaharian. Si Hecate ay madalas matagpuan sa mga sangandaan, mga lugar kung saan naghihiwalay ang mga landas. Hindi lang pisikal, kundi espiritual. Doon siya nagbibigay ng gabay, naghihintay sa mga nawawala, sa mga hindi makapili, at sa mga humihingi ng direksyon sa gitna ng kadiliman.
Sa mga oras na wala ng ibang makasagot, si Hecate ang tanging tinig na maririnig mo sa loob ng iyong isipan. Maaaring isang bulong o isang anino sa gilid ng iyong paningin. Bagamat nauugnay sa kamatayan, hindi lang ito ang mundo ni Hecate. Siya rin ang ina ng mga bagong simula. Dahil bawat wakas ay may panibagong simula. Kapag ikaw ay nawalan, siya ang maghahatid sa iyo sa bagong landas. Kapag ikaw ay natatakot, siya ang liwanag sa dilim. At kapag ikaw ay naliligaw, siya ang paalala na hindi ka nag-iisa. Hanggang ngayon, pinaparangalan pa rin si Hecate ng mga pagan at Wiccan. Tuwing gabi ng Nobyembre thirty, sinasalubong ang Hecate's Night. Ang mga naglilinis ng abandonadong eskinita, nag-aalaga ng mga ligaw na aso, at nag-aalay ng bulaklak sa mga sangandaan. Hindi lang nila ito basta ginagawa. Sila ay bumubulong din sa hangin ng, "Gabayan mo kami, Hecate." At kung mapadaan ka sa isang daan na tila walang tao, ngunit may naglalagablab na sulo sa iyong panaginip, alalahanin mong may isang diyosa ng kadiliman na tahimik na nagbabantay. Ito ang kwento ni Hecate. Hindi siya sikat, hindi siya hinahangaan ng marami. Pero sa mga naliligaw sa dilim, siya ang tinuturing na pag-asa. Sana'y nagustuhan po ninyo ang kwento natin ngayong araw. Kung may sarili kayong pananaw o interpretasyon tungkol kay Hecate, i-share nyo lang po sa comments. Gusto ko ring marinig ang opinion nyo. Maraming salamat po! Gusto mo pa ba ng mga kwentong tulad nito? Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mga susunod na kwento. Ako po si Kizz at ito ang mga lihim, teorya at mitolohiya.